5, 4, 3, 2, 1.
Magkapatid tol, ginagalang kita, pero dingdong, di mo ako pwedeng mano sa dingdong, Brad. Mamatay mo ang magulang natin, dingdong. Ang puta naman.
O, nandito na tayo sa canned goods section. Ngayon, hanapin na natin ang mga gatas. Sige. Teka! Akala ko ba tuturuan tayo ni Miss Math Tinik ng Math? Eh, bakit tayo pinag-grocery?
Oo nga, tsaka ano bang kinalaman ng gatas sa math?
Sabi nga pala ni Miss Matinik, hanapin natin yung grupo ng gatas na kapag binilang natin ay 36.
Salamat sa iyong imbitasyon, nuno kong hari. Talagang pagod na kami sa aming paglalakbay.
Matapos ang tagumpay, ang bayan ay 3 araw halos nakalimutan ang gawing pagtulog. Ngunit sina Florante at ang hari ay nakadama ng pighati sa gitna ng kasiyahan dulot ng pagkamatay ni Prinsesa Floresca.
Ako ang bugtong hari nga nakatibak. Tawag nila nako Bahaghari. Okay lang nako kung mangita mo kaka sa among palibot. Total kini nga akong tribo nagpuyo lamang nga malinawon. Apan kung makasala kamo namo, lagpot gyud mo layo.